Grab bot, sir.
Outer lane, sir, ah.
Apo, dito. Okay, thank you, sir.
You have reached your destination.
Okay. Bali sa may Amoranto po kayo.
Oo. Lipad na ulit, lipad.
<laughs>
In 800 meters, turn left.
Buti dyan po kayo sa Terminal 1. Sa ano, napakahirap doon. Terminal 3. Kung doon kayo nalapag.
Ah, ang PAL 1,
2. Dati 2 yun eh.
Opo, to. Wala na po sa to nag, ano yan, domestic.
Domestic na yun eh.
Opo. Ah, dyan na pala, nilipat na sa 1. Yung to.
Oo.
Pero medyo ginawa po rito. Pag sa Terminal 3 kayo lumapag, naku po. Napakahirap kahit sa amin pong mga Grab. Ang hirap kayo makapasok.
Ah, ganon.
Ang hirap din.
Sa 3?
Opo. Opo.
Oh.
Buti naman, last year dyan din kami sa 1 eh.
Opo. Ano po kasi doon? Masikip.
Oo.
Baka ang PAL 1 talaga, Terminal 1 ang ano niya, ano.
Maganda pala kasi sa 1 sila nalipat.
Yun yung dati pa, di ba?
Dati na yung PAL 1.
In 200 meters,
Lalo pag nasabay pa na maglo-long weekend sa rush hour.
Oo.
Ah, grabe po doon. <laughs> Dito kahit paano, ano, maaluan siya.
Eto, Lunes, iniisip nga namin Lunes matraffic.
Ah, matraffic po talaga pero medyo ginawa po diyan mag-pick up ng ano, kami ng
Lunes ako.
Oo.
sakay. Kapag magatid, ginawa din.
Kakaliwa tayo dyan sa Mir.
Up.
Dito lang.
Lampas pa tayo nung ano,
Saan, ma'am?
Ay,
arko. Lalampas tayo dun sa may arko.
Wala pa sa arko.
lampas nga pala.
Kalimutan mo na.
Nakalimutan ko na. <laughs>
Lampas ng arko.
Sa kanan po, kaliwa.
Kanan.
Doon sa may FX.
you have reached your destination.
Sa likuran ng FX na, ayan.
Lo.
Pwede sa harap niya.
Ah, pwede. Sige, sige.
Sa harap. Ay, ito pala yung ibenta yung
Ay, pwedeng i-atras ng konti para...
Kaya atras na lang natin.
Sige po. May ano kasi, may poste nilagay.
Ah, poste.
May harang po, o yung ano.
Yung ito kasi
Ah, yung ano.
Yung
ano, alis na.
sige po. Ay, tama na.
Pwede.
O kasi para walang nagpa-park.
Kasi ginagawang parkihan eh.
Ayun. Atras konti.
Ginagawang ayaw namin kasi nagpa-park kasi dyan eh.
Ah, oh, tama yan.
Minsan ano, hindi iniiwan ng naka ano, maandar yung sasakyan eh. Pumapasok sa amin yung gas.
Ah, po. Okay na siguro. Oh, yeah.
Mga gamit pa dito.
<laughs> 7:51 po.
Oo, 751. Ito yung sa 751.
Apo.
Ito po sa inyo na.
Ay.
Sige po. Thank you po.
Sobra na to, ma'am. <laughs> Ay, maraming salamat po, ma'am.
Thank you din.
Thank you, thank you po. Merry Christmas po. <laughs> Ah, grabe. Ang bait naman ng pasahero ko. 751 lang yung kanilang bill. Ayan, binigay ako. Binigyan nila sa akin, no. 3,000. Ayan. Thank you, thank you po sa inyo, ma'am. Pagpalain sana kayo. Thank you po, Lord. <laughs> Grabe, bira ito mangyari. Ayan, oh. Bait ng pasahero ko. Marami silang bagahe. So, binuhat ko, tinulungan ko sila. Ayan. Yung blessing. Ngayon lang nangyari ito na nagkaroon tayo ng tip na ganito. Thank you, thank you po, Lord. Ganun talaga. Kaya nga, chamba-chamba lang.